O ayan, si Ramon Tulfo na binugbog ni Claudine Barretto. Putang ina, nagkakalat ng chismis tungkol sa mga Quiboloy. Matindi ka, Mon Tulfo, ha? Hindi ka pa nakakabangon mula sa pagsusuntok sa mukha mo ni Claudine Barretto. Gumagawa ka na naman ng chismis, tinakwil ka na ng mga kapatid mong bisit ka. Ha? Hayop na yan. Tapos ngayon naman, si ano naman, si Quiboloy naman ang ang uh, binabanatan mo. Walang Diyo talaga. Pakinggan natin itong uh, sinabi ni uh, Attorney Torreon tungkol sa pagkakalat ng chismis. Neto ni Tulfo, tumanda ka na Tulfo ka, kachismis ha. Mon Tulfo, nag-unlaran na yung mga kapatid mo, ikaw na lang naiwan. Putay na, ibang klase. O sige, pakinggan natin kung ano itong katarantado ang ginawa nitong matandang ito.
Ng legal team ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang isang social media post na naninira laban sa butihing pastor. May babala rin ito sa mga naninira. Si
Sabi nila, uy, pastor, si pastor, pasugurin natin si Boss Dada. Si pastor yung topic.
M J Mondejar sa report.
The report.
Sobrang paninira kay Pastor Apollo C. Quiboloy ang Facebook post na ito ng kolumnistang si Mon Tulfo para
Atin na natin yung Facebook post. Oh, yan na natin yung Facebook post. Ayan, uh, secret meeting last night with a woman who has who was one of Pastor Quiboloy's former followers. Tumakas ang babae sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Marami siyang mga ibinunyag na sikreto tungkol sa controversial na self-proclaimed appointed Son of God. Oh, marami din siyang ibinunyag na mga kaibigan ni Quiboloy na nasa matataas na pwesto ng gobyerno, isa sa mga sikreto ng fugitive religious Kakasabi lang, hindi fugitive eh. At large. Iba po yung at large sa fugitive. Proven, uh, ano pala, innocent until proven otherwise. Ito naman si Tulfo. Abogado ba to si Mon Tulfo? Kung abogado to si Mon Tulfo, ba't ang tanga nito? O, so sabi niya, uh, sinabi daw nito, oh, isa sa mga sikreto ng fugitive religious leader ay ang kanyang mga magulang ay magpinsang buo. So may taga-kingdom lumabas. Tapos sinabi sa'yo, Mon Tulfo, magpinsan yung nanay at tatay niya. Tangina, paano niya nalaman? Tiga N S O siya?
Tangina, anong klase? Anong klaseng expose ito, Mon Tulfo? May hawak ka pang baseball bat. Ipokpok mo sa ulo mo yan. So, pinakinggan mo, magpinsan yung nanay tsaka tatay niya. O di ang ganda. Kung magpinsan yung nanay at tatay niya, di magkakamag-anak sila, di ang saya-saya. Yan to si Mon Tulfo. Makasawsaw lang sa issue eh. Chicharon ka ba? Bakit? Kasi sawsaw suka ka eh. Tayo na naniwala naman. Alam mo kung sinabi nitong babae, alam mo ba na si, si Pastor pinanganak sa Jupiter? Alien yung mga magulang niya. Extraterrestrial. Maniniwala to. Inan to. Wala na to, hindi na relevant tong mga to. Walang hiya naman oh. So magpinsan yung nanay at saka yung tatay niya. Buti kayo alam nyo, sila hindi. Eh di ang ganda kung magpinsan yung nanay at tatay nila at nanganak sila yung pinanganak, o di ang gaganda di ba? First cousin sila. <laughs> Ay, ano naman masama dun kung sakali? Walang iya. So ano, ano yun? Ano, o sige, tingnan pa natin yung ano niya. Isa sa sekreto ng pu- sekreto, magpinsan yung nanay tsaka tatay niya. Puta, anong sekreto doon? Eh, kung sakali, let's say for example, totoo yung sinasabi mo. Oh, anong ano nun? Anong ano naghirap ba Pilipinas? Ah, uh, yun ba yung reason? Magpinsan yung nanay niya, yun ba yung reason kaya may mga kaso siya ngayon? Hindi naman siguro, di ba? Marami naman dyan. Magkakapatid pa nga. seventy-six, seventy-six years old na to. Kaya nag-uulyanin na. Konti lang tinanda mo kay ano, kay Pastor Quiboloy, pero sigurado ako magdebate kayo, Tulfo. Baka lunukin mo yung, baka i-deep throat mo yung baseball bat na hawak mo. Boss Dada, sa bansang Middle East, traditional talaga mag-asawa ng buong pinsan. Hindi issue yun. May kapitbahay ako. Magkapatid.
Puta, inan to si Tulfo. Para kang si Cristy Fermin. Hindi bagay sa iyo, Tulfo, kasi yung mga bata lang yung chismoso. Pag mga katulad mo, dapat ini-enjoy mo na yung retirement. seventy-six ka na, chumichismis ka pa. Dapat sa'yo, nakaupo ka na lang sa beach, hinihintay mo mamatay ka, ganun. Huwag mo na sayangin yung oras mo sa paggawa-gawa ng chismis. Kung sakali man totoo yung sinasabi mo, anong magagawa mo para dyan sa kausap mo? Anong maikakaso mo kay pastor? Sa kung halimbawa man mag, uh, magpinsan yung nanay at saka tatay niya, ano madidemanda nyo ba? Anak ng tinapay. Ano pa sinasabi? Ilan sa kanyang mga kapatid ay may kapansanan sa pag-iisip. Putang ina niyan. Ano ba naman to? Tulfo, ay, Raffy Tulfo, Erwin at saka Ben, kapatid nyo ba talaga to? Sigurado kayo hindi to anak nung katulong nyo? Ha? Sigurado kayo ha? Kasi mukhang matatalino naman kayong tatlo. Pero ito siguro napalakas ang suntok ni Raymart sa sentido nito. Kaya medyo ano, may mga tornilyo na lumuwag. Oo, yung mga kapatid daw niya may, ni Pastor may kapansanan sa pag-iisip. Putang ina, paano mo nalaman? Yung mga kapatid ni Pastor may mga simbahan din na kanya-kanya. May mga sarili-sarili rin silang mga ano, mga denominasyon. Papa, putang ina, ibang klase to si Tulfo. Ano pa? Talaga itong mga ang, alam mo na na yung mga lumalabas sa kingdom, puros mga buang. Yung mga lumalabas sa kingdom, oh, yung mga hindi nakayanan yung spiritual race. Oh, yung mga hindi nakayanan yung spiritual race at lumundag palabas, may mga hablig yan. Yan yung mga maluluwag ang tornilyo. Tapos nakahanap din sila ng kaparehas nilang maluwag ang tornilyo. Tangina, may secret meeting. Lakihan natin tong ano para mabasa ninyo. Lakihan natin para makita nyo. Ha. Ayan, sige na. Ayan oh, had a secret meeting last night. Puta, para ka palang si Duterte ah. Meron kang secret meeting? Si Duterte meron siyang secret uh, agreement with China. Ikaw may secret meeting ka? Tayo na, dapat sinikreto mo na lang talaga yan nung nalaman mo sana kung anong mga sinusumbong sa'yo. Sana, sana sinikret mo na lang. Saan ba kayo nag-meeting? Sa motel? Had a secret meeting last night with a woman who was one of Pastor Quiboloy's former followers. Tumakas ang babae sa Kingdom of Jesus Christ kasi magpinsan si Pastor Quiboloy at uh, yung nanay ni Pastor Quiboloy, ganun ba yon?
Inanto si Tulfo, parang buang. Tumakas ang babae sa Kingdom of Jesus Christ Compound, Davao City. Oh, dapat tinanong mo, ba't ka tumakas? <laughs> Tapos marami siyang ibinunyag. Isa dito ay magpinsan ng kanya ang mga magulang ni Pastor. At yung mga kapatid niya may diferensya. Let's say for example, totoo na may magpinsan nga yung mga magulang nila, tapos may diferensya yung mga kapatid ni Pastor. Anong problema mo doon? Putang ina niyan. Nanghingi ba sa'yo ng pangpagamot? Nanghingi ba sa'yo ng pambili ng tabletas? Nabili, nanghingi ba sa'yo ng ano, ng uh, pambayad dun sa mga yaya nila? Oh, tragis yan. Oh, sige. Oh, uh, ilan sa kanyang kapatid may kapansanan sa pag-iisip. Ilan din sa mga pamangkin ni Quiboloy ay meron ding tililing gaya ng kanilang mga magulang. Ay sa babae, putang ina. Sobra to, ano, Tulfo, putang ina, nakakababa, no. Bilib na bilib pa naman ako sa iyo. Ikaw pa naman si isumbong mo kay Tulfo. Puta, nagsumbong sa iyo may to, may topak. Puta, inilabas mo pa, pinost mo pa sa Facebook mo. Di sana nakipag ano, nakipagkita ka na lang kay Hontiveros. Puta ina yan, gusto mo pang talunin si Hontiveros. Kung tanga yung mga testigo ni Hontiveros, puta, mas tanga yung testigo mo. At ang pinakatanga doon, naniwala ka. Demo, yan, defamatory to. Ano lang to eh, sini, sinisira nyo lang yung ano eh, yung pangalan ni Pastor. Ano bang ginawa sa'yo ni Pastor? Oo, uh, naging pinagbenta ka ba niyang biskotyo? Ano bang ginawa sa'yo? Ba't galit na galit? Ba't nakikisali ka? Oh, sabi niya pa dito, ang mga taong produkto ng incest o pagkakastahan, putang ina, ah, ang galing ng bibig, ah, mamamatay ka na't lahat, ha, Tulfo, ha. Bastos pa bibig mo, ha, para kasi Boss Dada, ha. At pagkakastahan ng magkakapatid, mag-ama, magpinsang buo o magtiyuhin ay nagkakaroon ng diferensya sa pag-iisip o kaya physical deformities. O magtaka pa ba tayo kung bakit gano'n ang pag-iisip ni Quiboloy? Puta yan, ang galing na. Ang galing ng analysis mo. Puta, para ka ng vlogger mag-analyze. Puta, abogado, Raymart Santiago, Claudine Barretto. Ito ang uh, naging resulta ng panggugulpi nyo dyan sa airport. Ay, Diyos ko. Oh, tapos P S, puta na may P S pa. Ang mga ibang sinabi sa akin ng babae tungkol kay Quiboloy ay isusulat ko ng installment dito o sa aking column. Puta, in-installment mo pa. Pucha, gusto mo rin ng for the views, ha?
Pa- para kang yung kilala kong vlogger sa Amerika, ha? Mahilig ka sa chismis, ha? Oh, pero well, kaya nga hindi sumikat to eh. Kaya nga sa mga magkakapatid na Tulfo, ito yung naiwan sa laylayan. Sabi nila, baka ito yung latak. Oh, baka noong mga panahon na ipinagbubuntis din ito, baka ang bitamina din ng nanay niya, Cortal at saka Coke. Oh, tapos magagalit ka kapag binababoy ka, eh puta, yung ginagawa mo pambababoy, ba't baboyan lang? Oh, baboyan lang, walang paluan ng baseball bat. Oo, ah, oh. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo, ah. Oh, yung mga ano dito, ganito ang utak ng mga bumabatikos kay Pastor, wala silang ebidensya eh. Ito yung mga sumbong na wala talagang ebidensya, patay na yung mga magulang ni Pastor eh. Nasa langit na yun eh. Ikaw, Mon Tulfo, sa impyerno ka mapupunta sigurado pag minalas-malas ka at nasa lubong ka ni Raymart Santiago, baka mapaaga-aga ka. Pero medyo mukhang naging malakas ang pagkakabagok nitong ulo nito sa mga kamao ni Claudine Barretto at ni Raymart Santiago, kaya ganito na ang takbo ng kokote niyan. O kaya yung mga kapatid nito hindi na rin niya nakakasundo dahil minsan daw pati sarili niya inaaway niya na pag humarap siya sa salamin. Oo, ha? Oo, kaya ginu oh, kaya ginulpi ni Raymart to, mayabang eh. Pucha, nagkakarate pa yan ha. Puta, no tinadya ka ni Claudine Barretto, sinabunot sa bunutan, around the world yung ulo ng tolongges na yan. Eh, ano naman yan, kumbaga, paninirang puri lang yan. At gusto lang naman nitong mga tao na ito na sumausaw sa issue, gusto lang. So, yung mga ganito, sabi ko nga sa inyo, para din tong mga usual na troll at mga basher. Ang utak nito parang yung tolongges na mga nagko-comment dyan kanina sa comment section. Ganun lang ang inabot ng utak nitong tumanda na ito nang walang pinagkatandaan. Oh, ito yung mga putya, baka sakali bago man lang ako mamatay, sumikat ako. Oh, kasi sumikat lang to si Mon Tulfo nung ginulpi to ng mag-asawang Raymart at saka Claudine Barretto eh. Baka may balak sa eleksyon. Puta, sinong boboto sa tanga na yan? Oo, eh, Diyos ko naman, pag may bumoto pa dyan, puta, ganito ang takbo ng utak. I-installment niya pa daw. Puta, pagkakakitaan mo pa yung chismis, ha? Pero maganda yan. Maganda nga na ilathala mo yan para magkaalaman.